Hello, hello guys! So for today's video nga po pala mga ka-idol, andito na naman tayo sa Minecraft guys, na kung mapapansin nyo, andito na naman tayo. So gagawin ko nga pala to guys, underground city guys. Kung napapansin nyo, ang dami na guys mga rooms panis. So ayan guys, may mga kisame na yan, pero dito sa, sa kabila ay wala pa tayo nalalagay na kisame, pero gagawin kong dark yan guys. So ito na po mga ka-idol. So kung napapansin nyo, matino rin guys ang ating gawa dito. Kahit papaano matitino naman siya guys. Sabi nga, so sabi nga guys ng kaibigan ko guys, ang laki daw ng galat ko sa world nito. Kasi tingnan niyo naman guys, yung mga sabog-sabog guys. Ganyan talaga siya guys nagsimula. Nagbutas ako ng napakalaki. <laughs> So di ko akalain na ganito pala siya guys kalalaki. Grabe. Iba talaga, unexpected na ganito siya guys kalalaki. So ito na po mga ka-idol. So andito na naman tayo. So andito siya guys. So ayan guys, ang lalaki guys ng butas niyan guys. So kahit nga ganun guys, ay nagawa na natin siya ng paraan. <laughs> So yung mga, mga daanan guys, mga road yan guys, kung napapansin nyo. And tingnan nyo guys, ang ganda guys. So mapapa, mapapaano ka na lang talaga dito guys. Papapasayo ka na lang kung ganda ng totoo yung bahay natin. <laughs> So papalitan ko nga guys ang Nihongo to guys na ano guys, itong world na to, itong puro sulat-sulat dito. Kasi gusto ko lang, trip ko lang talaga. <laughs> Maganda kasi yun eh, <laughs> Charis. So ano kasi guys, parang ano, parang gusto ko makakita ng ibang letter ganun. Para ano, para hindi alphabet yung mga lagi natin nakikita rito. Kasi ano eh, dito pala sa Minecraft, ang language dito at, at panulat ay ano, ano, ano yun, Mojangles. So ito na po mga ka-idol. So, ano oras na ba? So, from now on is, ito guys, yung mga pinagagawa natin dyan guys. So, ito guys, buo na siya guys. So, bakit may butas? Ginawa ko siya guys, glass road guys. So, ano oras na ba guys? So, ayan guys, three twenty-four na ng hapon. So, konnichiwa. Konnichiwa na guys, hindi na siya ohayo. <laughs> So, ayun na po mga ka-idol. So, ito guys, yung mga finished product na. So, ito ko, ito guys, yung mga dati. Bakit may mga ganito pa? So, tanggalin natin to. Kasi dun sa kabilang road, lagyan natin ng elevator. At papangalan na natin ng mga iba-ibang mga pangalan. So, bala ko nga sana kukuha ko sa Japan ng ano, ng mga sikat na lugar. Halimbawa, Osaka, um, Um, Nagasaki, Hiroshima, yung mga ganong road, <laughs> 'di ba? Kaso naisip ko ang pangit na mawala akong originality dito. <laughs> So ayun na po mga ka-idol. So kung napapansin nyo, maganda rin siya guys dito. Natatakpan na natin dahil para wala makapasok ng mga mobs in case na mag-create na tayo ng panibago. So nandito na guys. So kung napapansin nyo, oo. So ito na po mga ka-idol, ang layo na siya guys ng ating mga narating dito. So ito na po mga ka-idol. So dito ko guys balak gawa ng ano, stadium dun sa, dito sa, hindi dyan, dun sa kabila. So ito po mga ka-idol, ito po ay school. So parang gusto kong gawin sa school, ang bagong curriculum ay grade one, grade two, grade three. O kumbaga sa Japan is ano, ichi ni san, ichi ni san. Ano siya guys, kanji letter siya guys kung pagkakumparahin. Yung mga hindi nakakaalam kung ano ang kanji letter, ito yung mga Chinese na inadapt ng Nihongo. Kaya ganun guys. Ang pinakamahirap talaga guys yung kanji. Napapansin nyo. Para ano, para sa elementary, three years na lang. <laughs> Hindi na natin pahihirapan ng mga estudyante. Tapos, in college, three years na lang din. So, ayan guys, kaya sabi ko, kahit high school, three years na lang din. And the college, so three din ang ating pagkukuhanan ng um, course. Ito yung mag-aaral sila ng cookery, basketball, basketball daw. Joke lang, doctor, ner-, doctor, wala nang nurse. Ang nurse, kahit wala kang diploma, pwede ka na mag-apply dito. Kaya, tingnan na lang natin. Kasi guys, ang nurse, katulong lang yan ng doctor. At ang yung mismong gumagamot, doctor guys. So kapag matanda ka na, papatayin ka na namin. <laughs> Joke lang. Joke lang, hindi naman ganun. Retired na guys, and by one million emeralds ka kapag nag-senior ka na. Ganon guys, kaganda dito. Ang benepisyo dito sa AuriaVencia. <laughs> Ang galing. Nadaig pa ang mundo. Charis. So ito na po mga ka-idol. Kung napapansin nyo, lalagay ko sila dito ng mga butas kasi dito ko lalagay yung mga board. At kakaiba and unique. Kakaiba nga. Kakaiba ang ating ano dito, um, rate, ano, writing, writing system, ganun pa rin guys. Pero gusto ko sana gayahin yun sa Japan. Yung ano, hiragana, katakana, and kanji. Kaso nga, parang wala tayong originality dun. Pero the rest, alphabet ang gagamitin natin. Ganun siya guys. So ito na po mga ka-idol, ito yung may mga daanan dito. And dito, gusto ko sana gumawa ng another letter na talagang originality talaga natin. Kaso baka wala na tayong maintindihan. <laughs> Kung babaguhin pa natin yung ating writing system. Tapos guys, So, lagay na tayo dito. So, parang hanggang dito na lang tayo guys. Gusto ko lang pakita tong buong lugar. Tapos, out na tayo. <laughs> Kasi, ano guys, um, grabe din talaga ngayon guys. Napaka-busy guys dahil magagraduate, magagraduate na ang person. <laughs> So, ayun na po mga ka-idol. Goodbye guys.